Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan na ang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Kumusta na po ang bawat isa? Sana po ay nasa mabuti at maayos na kalagayan at siyempre patuloy na naghahangad na lumago sa ating ugnayan sa Panginoon. Pagbati po sa lahat ng mga sa sandaling ito ay nasa daan, nagmamaneho pa uwi o papunta kung saan man kayo dadako. Nawa po ang pag-iingat ng Panginoon ay sumainyo. Pagbati rin sa lahat po ng ating mga listeners uh, mula po sa iba't ibang mga partner stations. Yan po ay sa buong Pilipinas, no? Luzon, Visayas, Mindanao, at syempre dagdag pa natin yung mga listeners natin abroad na nakikinig naman gamit po ang mga internet platforms. Pagpalain din kayo ng ating Panginoon. Sa atin hong uh, pag-aaral sa pagkakataong ito, pag-uusapan natin ang problema. Yan, kung kayo po ay merong problema, huwag ho kayo mag-alala, hindi ko ho balak dagdagan. Pero gusto ho natin pag-usapan ang tungkol sa problema. Alam niyo po ba na ang usaping ito ay merong malalim na ugat? No? Bakit po? Uh, iba-iba ho ang pananaw ng mga mananampalataya sa problema. No? May mga nagtatanong, Uh, bakit daw sa kabila ng mabuti naman ang Diyos, mabait ang Diyos, mapagmahal ang Diyos, eh bakit ang tao ay dumadaan sa problema? So may point naman po iyon, di ho ba? Para bang uh, hindi natin ma-reconcile yung pong uh, pagkakaroon ng masasamang karanasan o problema at saka yung pagkakaroon din ng isang mabuting Diyos. Para bang uh, paano nangyari yon, di ho ba? So marami po ang napapaisip ng ganyan. Meron namang mga nagtuturo na pagka ikaw daw ay meron ng kaugnayan sa Panginoon, ay wala na po ang mga problema. Ito ho ba ay totoo? Sadya bang nawawala ang problema pagka ikaw po ay nasa Panginoon? At ano bang ibig sabihin pagka nawala ang problema? Ang ibig sabihin ba nito ay exempted ka na sa problema? Ang ibig bang sabihin nito ay Uh, hindi na natin mararanasan ang problema? So maganda ring pag-usapan yan.
At meron din namang siyempre uh, mga naniniwala na pag tayo po ay merong kaugnayan sa Panginoon, ay ang problema po ay darating pa rin, pero kailangan nating ma-analyze ano ho ba ang sanhi ng problema, bakit ito dumating, at paano natin haharapin ito. So tingnan muna natin, bakit ba tayo at paano ba tayo naaapektuhan ng problema? Well, uh, una sa lahat, kung ano man yung problema ninyo, halimbawa sa pinansyal, pwedeng problema po sa relasyon, minsan problema po sa mga desisyon na ating kinakaharap, o kaya naman yung mga pagsubok, kagaya po ng karamdaman, uh, paminsan po yung mga problema pagdating sa uh, sakuna, di ho ba? Yung mga emergencies na tinatawag natin na hindi natin uh, gusto at syempre hindi naman natin pinaplano pero dumarating. Kaya paano ba tayo magre-respond sa mga ito? Mahalaga pong maunawaan natin, mga kapatid, na ang pagdating ng problema ay hindi lamang issue ng mismong problema na ating kinakaharap. Paminsan po duma- dumarating ito na meron pang kalakip na pag-iisip. No? Halimbawa sa Book of Psalms, ang uh, isa pong katanungan doon ay, why do the wicked prosper? Bakit daw kung sino pa yung masama, mapangdaya, mapanglamang, eh tila sila pa yung uh, umaasenso, namamayagpag at tumatagumpay. So mapapaisip ka ngayon, bakit po? Abay, imagine mo, eh, ikaw po ay namomroblema na, tapos ngayon eh, sinisikap mong sumunod sa Panginoon, alamin ang kanyang kalooban, gawin ang tama, tapos makikita mo yung walang pakundangan sa tama, walang pagpapahalaga sa Diyos, at alam mong gumagawa ng mali, tapos parang, oh, bakit sila pa yung nagtatagumpay? Kaya part po ng anguish, ika nga, ay hindi lamang yung pagharap sa problema, kundi yung kaiisip, no? Bakit sila nagkakaganon? Eh bakit ako nagkakaganito? Kaya minsan ho, hindi natin na uh, uh, maiaalis na may mga tao na talagang pag hindi na i-process ng tama ito, nagkakaroon pa ng pagtatampo sa Diyos. Yung ba, para bang feeling mo eh, na-betray ka ng Panginoon kasi ikaw na nagpapakabait, meron kang expectation na magiging mas maayos dahil ikaw nga ay sumusunod at tumatalima, samantalang uh, yung mga masasama, eh, ine-expect natin na matitigil sapagkat sila po ay parurusahan. Pero pagka hindi pa sila dumaranas nung ine-expect nating dapat mangyari sa kanila dahil sa kanilang kasamaan, para bang lalong dumami yung problema, no ho? Ewan ko kung nakaka-relate kayo sa ganyan, yung bang parang tipong uh, uh, kakaisip mo dun sa nangyayari o hindi nangyayari sa iba, eh para bang lalong lumaki yung problema mo. Isa pa yan. Pangalawa, may mga pagkakataon po kasi na Meron tayong desired outcome. At dahil nga napakataas ng kaisipan ng ating Panginoon kumpara sa ating kaisipan, may mga pagkakataon po na dahil hindi natin maintindihan ang kanyang gustong mangyari, para bang hindi natin malaman paano tayong tutugon. Dumating ba ang problema para patigilin ka sa isang bagay na iyong ginagawa? O dumating ba ito para ikaw ay palakasin? Magkaiba yan, di ba? Kasi may mga times na sabihin ng iba, o kaya kami problema kasi uh, ayaw mong itigil ang isang bagay na dapat itigil. Eh paano naman pala kung ang problema na iyon ay hindi pala sign, uh, senyales na ikaw ay tumigil, sa halip, ito pala ay paraan para ikaw ay patatagin. O pag hindi mo na-discern ng tama yan, ay talagang uh, mahirap harapin ang problema. Di ho ba? Para bang kasama sa ating pagharap sa problema ay siyempre ang pagtuklas din ano yung marapat na pagtugon. Kasi nga po, hindi sa lahat ng pagkakataon yung, yung uh, kung tawagin natin ay automatic na response natin, yung bang tugon na gusto natin, eh yun na yung best na tugon. Kaya mahalaga na talagang uh, maisip natin ano yung tama. Meron ngang author na nagsabi, life is ten percent of what happens and uh, ninety percent of how we respond or react to it. So <laughs> ibig sabihin, ano, may mga pagkakataon na lalong lumala ang problema dahil sa maling tugon. Kaya importante talaga na ma-discern natin ano ba yung tamang pagtugon pag tayo po ay may problema. Kasama yan sa ating titingnan. Now, isa pang bagay na marahil po ay uh, napaka-importante rin dito as we face the problems, no, na dumarating sa ating buhay, ay kailangan din nating pag-isipan, ito bang problemang ito ay ano ang kahihinatnan sa ating buhay? So ano yung outcome? So siyempre, dahil tayo po ay tao, siyempre may tendency tayo mag-alala, kaya nga paminsan yung problema lalong lumalaki kasi uh, naiisip din natin paano na kung ganito. Kaya nga, hindi ba sa Matthew six, uh, sinasabi doon na huwag tayong mag-alala dahil hindi naman natin nai-improve ang sitwasyon kapag tayo ay nag-aalala. O sa Philippians chapter four verse six, sinasabi naman sa atin doon, do not worry about anything, instead pray about everything. So, may tendency po, nakakaisip natin yung problem na papalaki natin. No? Halimbawa, uh, may mga times na Uh, may problemang maliit na nangyari, pero dahil inisip mo yung possible effect ng problema na yon in the future, uh, hindi mo pa nga alam kung mangyayari o hindi, lalala ba o hindi, eh nako, kakaisip noon, eh para bang lalong lumalaki yung problema. Kaya may mga pagkakataon, mapapansin nyo, uh, pag talagang mahilig ka mag-alala, yung problema mo hindi matapos-tapos. Binigyan ka ng biyaya ngayon, ang nasa isip mo, paano kung wala na bukas? O, uh, binigyan ka ng biyaya ngayon, ang nasa isip mo eh, uh, paano na kung uh, may dumating na problema? O, so, talagang ang tao may tendency talagang mag-alala. Ngayon, hindi naman natin sinasabi na itong pag-aalala ay palaging hindi valid. Ano? Kasi merong klase ng pag-aalala na yung bang nagiging prepared ka lang. Hindi naman po yung uh, pinipili mong maging uh, walang takot lang. Kailangan din naman natin mag-prepare. Pero kaya ko po sinasabi ito dahil yung issue ng problema ay hindi lamang limitado doon mismo sa issue. Uh, malawak pala ito, no? Kaya talagang paminsan eh, uh, yung problemang kinakaharap natin, kagaya nga ng aking nabanggit, eh, nagkakaroon na po ng uh, escalation na ma-magnify natin yung problema at ang dahilan po dyan dahil nga sa mga maling pananaw natin. So, uh, nagkakaroon tayo ng anguish habang humaharap dahil minsan may mga katanungan din tayo na bakit ako may problema, bakit yung masama parang nagtatagumpay at namamayagpag. Paminsan naman, nandun tayo sa point na ano ba ito Lord, titigil ko na ba o ito ba ay dapat ko pang ipagpatuloy? Uh, kaya ba ako may problema dahil gusto niyo tumigil ako? Kaya ba ako may problema dahil gusto niyo magpatuloy ako at matuto mula sa problemang ito? Uh, at syempre, yun nga, yung natural tendency natin to worry na paminsan po maliit lang naman yung problema o kaya malaki na nga yung problema, nadoble pa yung ating pagtingin dahil po sa ating uh, pag-aalala. So ganyang kalawak, ano, at marami pa siyempreng iba. So gusto po nating tingnan ano ba ang mga assurances na meron tayo pagdating sa pagharap sa problema. Siguro, ang isa pong mahalagang uh, panimula dito ay yung pag-iisip na saan ba nagmula itong problema. Bigyan ko kayo ng example. Ah. Kung kayo po ay nagpunta sa gym at interesado po kayo na magpa-improve uh, ng inyong uh, kakayahang magbuhat, mapapansin nyo, goal nyo yun eh. Mas marami kayong mabuhat, mas mabigat, mas masaya kayo. Bakit? Eh kasi siyempre, yung kabigatang nabubuhat ninyo habang dumadami, Uh, for you, it is a sign of improvement dahil dati nga ganito lang ang nabubuhat ko, ngayon ay nadagdagan. Naalala ko pa po nung bata-bata ako, talagang uh, pag meron kaming uh, binubuhat sa gym at uh, nakita mo yung mas malaki at veterano na, para bang challenge para sa'yo na uh, kailan ko kaya mabubuhat yung binubuhat niya. So yung increasing weight, no, uh, is a sign of progress. Dahil ibig sabihin eh, iba na yung kaya mong gawin ngayon. Ano? At uh, habang mas malaki ang iyong nabubuhat, ay para bang nandoon yung kaisipan na uh, nasanay ko na ang aking sarili na magkaroon ng mas uh, malakas na pangangatawan. Pero pagka hindi naman gano'n ang iyong mindset, paminsan ho, problema eh, no? Paano ko ba bubuhatin to? Ayan, ayaw natin. Halimbawa, sa grocery, ayaw mo magbuhat. Pag nagbabiyahe, ayaw mo magbuhat. Uh, bakit ako tagadala ng mga luggage? O, di ba? May mga pagkakataon na sa ibang konteksto, gusto mo magbuhat pag nasa gym, pero pag nasa ibang lugar, ayaw mo namang magbuhat dahil iniiwasan mo yung bigat. So paminsan sa atin din, pag hindi natin nakita na yung ating problems ay opportunity to learn, ay mamimiss natin hindi lang yung lesson, kundi magkakaroon tayo ng maling tugon. Kaya nga sa James, tinuturo sa atin, sabi po roon sa James chapter one, whenever you face trials of any kind, let it be an opportunity for great joy. Now, kakaiba no, kasi sa totoo lang, hindi naman po yung joy ang agarang response natin pag meron tayong problema. Uh, kadalasan po, talagang kailangan mo ng malalim na pananampalataya para yung joy na iyon ay iyong maranasan. Pero bakit nga ba may mga times, may mga pagkakataon na hindi po joy ang ating uh, tugon sa ating mga sitwasyon? Uh, tingnan natin, bakit ba sinabi ng Bible na pag tayo ay may trials, let it be an opportunity for joy? Now, una sa lahat, pinaghiwalay po kasi ang joy sa happiness. Uh, kadalasan po na i-interchange natin yung dalawa na yan, pero ang totoo po magkaiba. Yung happiness na tinatawag o sa Tagalog ay kasiyahan, at yung joy naman o sa Tagalog ay kagalakan ay magkaiba sa ganitong paraan. Yung happiness, uh, gusto ko yung sabi ng isang author para madaling tandaan, yung happiness nakadepende sa happening. So in other words, uh, kung ano po yung mga nangyayari sa paligid, yan ang uh, magdidikta kung tayo po ay magiging happy.
At uh, mahirap po maging happy all the time. Bakit? Kasi po ang mga experiences naman natin sa buhay ay hindi naman talaga uh, pare-parehas, di ba? May mga times na tama, meron tayong dahilan para maging happy. May mga times naman na parang wala tayong dahilan para maging happy or baka pa nga ang meron tayo ay dahilan para hindi maging happy. So, nangyayari yan. Uh, samantalang yung joy, kaya nga sinasabi ng Bible sa atin, uh, we can rejoice always or we can rejoice even in the midst of challenges dahil hindi po ito nakadepende at nakasalalay sa mga events o pangyayari. Uh, sa isang tao na reactive sa kanyang sitwasyon, ang kadalasang nararanasan niya ay happiness. Pero ang sinasabi po sa atin, anuman ang ating kaharapin, dalhin natin yung attitude of joy. So ito po'y nakaugat, nakaangkla sa ating Panginoon. So hindi po yan nagbabago. Hindi naman ibig sabihin niya na lagi ka nakangiti. Ang ibig sabihin po niyan ay naroon po yung hindi tayo nagpapa-apekto in a negative way sa mga dumarating na problema. Now, yan ang attitude na gusto ng Panginoon na dalhin natin in the midst of trials and challenges. Of course, hindi po yan isang bagay na pag naisip mo ngayon, eh maya-maya nagagawa mo na. Kagaya nga po ng ating nabanggit, ito po ay produkto ng isang malalim na ugnayan sa Panginoon na kung saan nakikita mo ang kanyang presensya sa gitna ng iyong mga pinagdadaanan at meron kang kapanatagan sa Panginoon na sa iyong hinaharap ay uh, alam mo na kasama mo siya. Hindi ba si Pablo, siya rin yung nagsabi na rejoice in the Lord always sa Philippians four four, pero pagka binasa niyo yung Philippians chapter one verse six, ay makikita niyo po roon na ang kapanatagan niya ay sa katotohanan na ang Diyos na nagpasimula ng magagandang bagay sa kanyang buhay ay kaya itong ipagpatuloy. Of course, yung magandang bagay doon, hindi po necessarily yung pong uh, ikaw ay yayaman, ikaw ay magkakaroon ng kung ano man ang gusto mo. Hindi po. Yan po yung magandang bagay na sinimulan, yan po yung uh, kaligtasan na binigay sa atin. At uh, sabi nga, kung hindi tayo pinabayaan pagdating dyan sa ating kaligtasan, eh bakit tayo pababayaan sa ibang bagay? So yan po ang nagbibigay sa atin ng assurance that God is in control. So, kailangan po nating makita at maunawaan na yan yung attitude na dadalhin natin as we go through trials, uh, as we go through challenges. And then, in-explain sa atin sa Romans five, at ito rin po ang uh, makikita nyo sa James chapter one, na ang opportunity for uh, growth ay nararanasan natin pag tayo ay dumaraan sa problema. Kaya nga kung babasahin niyo po yon, yung uh, Romans chapter five verse three to five, yung James chapter one uh, verse two to five, eh makikita niyo po na talagang pag merong problema, Pagkakataon para lumago at matuto eh, no? So tingnan natin, ano-anong klase ba ng problema meron. Meron pong mga problema na kung tawagin natin ay self-inflicted. Ginusto mo, sa madaling sabi. Kaya nga, mapapansin niyo ho, uh, minsan tinatanong natin ng Diyos kung bakit, pero baka naman tayo ang gawa ng gawa ng dahilan at paraan, kaya tayo nagkakaroon ng problema. Diba? Ginusto mo isang bagay, sinabihan kang hindi kalooban ng Diyos yan, hindi gusto ng Diyos yan, pinagpilitan mo, ginawa mo, at ngayon dinadanas mo ang problema. At paminsan, nagtataka pa tayo, Lord, bakit mo pinahintulot ito? Ang magandang katanungan muna, yan ba'y pinagbawal ng Diyos? Kalooban ba ng Diyos yan? At kung kalooban ng Panginoon yan, bakit mo ginawa uh, sa maling paraan? O kaya naman, bakit hindi mo ginawa? O kaya, kung alam mong hindi kalooban ng Diyos, eh bakit mo ginawa ang bagay na yan? So, mga self-inflicted problems. At magugulat kayo, marami po sa ating mga problema at pinoproblema ay self-inflicted. Uh, in a way, ginusto natin ang kasalanan. Sa maraming pagkakataon, alam po nating masama, hindi dapat, pero ginugusto natin, ginagawa natin, and then we suffer the consequence. Uh, may mga times din naman na maaring ang pagkukulang natin ay hindi natin sinangguni sa ating Panginoon. Hindi ba ang sabi sa Proverbs three, five to seven, trust in the Lord with all your heart. Do not depend on your own understanding. Uh, in all your ways, acknowledge Him and He will crown your efforts with success. So, ang ibig sabihin nito, mga kapatid, na kailangan nating isangguni. Alamin natin, Panginoon, kalooban mo ba ito? So, dahil hindi natin pinili kung ano yung kanyang kalooban, siyempre may mga epekto yan sa ating buhay. So, tanungin muna natin, ito ba ay self-inflicted? Kaya ba ako nagdurusa ay dahil sa um, problema talaga ito na dumating na hindi ko maiiwasan? O ito talaga ay isang bagay na ako mismo ang gumusto at pumili, kaya ngayon pinagdurusahan ko. O mahalaga yon uh, na makita natin. Kasi marami po tayo mga self-inflicted problems eh. Naalala ko yung sinabi ng ninong uh, namin sa kasal. Ano? Sabi niya, nung kami po ay uh, bago ikinasal, eh, kinausap namin siya at ang sabi niya, alam mo, uh, sa pag-aasawa, uh, may mga bagay na alam mo nang hindi ikatutuwa ng asawa mo. Ngayon, kahit na alam mo ito, pag pinilit mong gawin ito, eh, huwag ka na magtaka kung bakit magagalit sa iyo, di ba? Kasi maliwanag naman sa iyo na Alam mo na nga ikagagalit, ginawa mo pa, eh di siyempre, asahan mo na na magagalit nga. So paminsan, yan ho ang kulang sa atin. Yung bang alam mo na yung magiging consequence ng isang bagay, ginagawa pa rin natin, tapos minsan nagtataka pa tayo, bakit nagkaganito? So kailangan din nating matanong ang ating sarili, self-inflicted ba ito? Ito ba ay kusang loob kong pinasok? Uh, ako ba ang may gawa nito? Ginusto ko ba ito? Ako ba ay nabigyan ng babala laban dito? Pero sa kabila noon, pinagpilitan ko pa rin kung ano yung aking gusto. O ayan ngayon, dumarating ang mga problema. Ngayon, meron pang isang uri. Ano? Ito naman yung consequences. Uh, may mga times po na yung pinagdadaanan ay consequence. Halimbawa, ano, meron pong mga karamdaman na consequence ng bisyo. Ngayon, paminsan, kine-question natin ang Diyos, bakit naman ginawa niyo ito sa akin? Alam niyo ho, kung yung inyong pinagdadaanan ay consequence ng alam niyong mali na hindi niyo nga dapat ginagawa, tapos eh, ke-questionin natin ang Panginoon kung bakit ito pinahintulot, eh palagay ko'y dapat pag-isipan nating maigi, uh, bakit nga ganoon ang ating magiging tugon, samantalang uh, alam naman nating hindi dapat, makasasama, magdudulot ng karamdaman, pero pinagpilitan natin, tapos ngayon ay tatanungin natin ng Panginoon kung bakit nangyari. So minsan po yung paliwanag sa kung bakit nangyari, eh, alam na rin natin eh. Dahil umpisa pa lang, eh sinabi na sa atin. O kaya naman, nabigyan tayo ng babala. Kaya kailangan din nating tingnan, ito ba ay consequence? Kasi pag consequence po ito, siyempre iba yung approach, iba yung solusyon dito. Okay? So pag-aaralan pa po nating patuloy ang topic na ito. Sa ngayon, dito po tayo pansamantalang nagtatapos. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo. Pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan F E B C, o mag-email sa kamalayan at d z a s dot f e b c dot p h.